Guys, hindi muna tayo magla-live. Kasi nag-live na tayo kagabi. Kahapon pala. Magbabalat muna tayo ng pichay. Ah, pichay! Carrots pala. Ano na, JR? Mag-ano ka? As in. Ito tayo mananalo dyan. Naglalaro kasi kami ng ano. Abot nga ako ng ano dyan, Day. Kutsilyo. Guys, ang tawag dito, ano? Pichay. Ito naman, kamuti. Tama ba ako? Comment nyo na lang kung ano, kung di tama yung tawag ko dito. Kamuti, saka pichay, tapos kamatis. Parang ano na, hindi na matalas tong ano natin ah. Shout out nga pala kay Idol. Updated ka lagi sa vlog natin ah. Sa vlog ko. Maraming salamat. Pa-share na lang po ng ating mga video, Idol. Para makapag-share blessing din tayo. Nabilhan ka na? Napalitan na?
Waray.
Nanay? Ayan o.
Waray di na ko mabalik.
Ano balagya nga? Bango pala yung singkamas. Hindi yan totoo. Bango. Ah. You are to the left.
Ganun lang kasimple guys. Kulit talaga tong kachat ko ah.
Aray. Oh, ang baby, ang baby, ang baby. Baby, ang baby, ang baby. Ang baby, ang baby, ang baby.